Hi guys! Ayan, good evening. Ayan, magagawa ako ng Mango Graham Ice Candy. Naisip kong i-video ito kasi merong mga nagtatanong kung paano ko daw ito ginagawa. Para naman kapag nagtanong ulit sila, ang hirap kasi mag-type ng mag-type sa messenger, yung i-chat mo kung ano man ginagawa, ingredients, kung ano yung step by step. Kaya ito, gagawa ko ng video para sisend ko na lang sa kanila.
Hello guys!
<laughs> Hello daw guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung ano yung ginagawa. Bali, itong inuuna ko, yung asukal, tinutunaw ko muna siya sa tubig. Ayan, kasi meron siyang mga, ayan oh, yung itim-itim, ayan, tinutunaw ko muna siyang maigi, tapos saka siya sasalain. Nahalo ko na siya, bali, ililipat ko muna siya dito at sasalain natin siya. Meron ako ditong pangsala. Ayan. Isasala muna natin siya dito kasi hindi maiwasan sa asukal na merong mga yung itim-itim. Ayan, salain muna natin siya. Malinis po yung tela ko na yan. Yan talaga yung ginagamit kong pangsala kasi nasasahod niya talaga yung mga, ano ba tawag kasi doon? Ayan. Okay na guys. Okay na yung asukal. Ngayon, 3 cups na ito. Itong pinagtunawan ko. Ang kailangan natin ay 10 cups na tubig. So, lagyan na natin siya.
Kala ko may grocery kaya mo mag-isa.
At ito yung aking mga ingredients guys. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan kong gatas para dito sa aking isang timplang ice candy. Ayan guys ang ginagamit ko. Bali ang condense na ginagamit ko ay ito. Yung Doreen. Ayan. Gustong gusto ko siya kasi malasa siya. Tapos itong isang piraso nito na Alaska Iba. Ay dito pala. 360 ml. Tapos itong maliit na 140 ml. Ayan. Ayan ang ginagamit ko guys. Yung tatlong yan sa isang timplang ice candy. Ayan. Ito na yung asukal natin at yung 10 cups na water. Ayan, buksan na natin. Bago ko siya buksan guys, pinupunasan ko muna yung ibabaw at ilalim niyan kasi 'di ba galing yan sa grocery, magabo. Ayan, kailangan linisin muna natin. Para pag sinalin mo siya dun sa imimix mo na siya, hindi malalaglagan ng mga alikabok. Ayan, ganyan. Siyempre, ang hirap ng walang taga-video ba? <laughs> Sariling sikap lang to guys. Ayan, open na natin. Bali ito, props lang to guys. Pang butas lang to kasi hindi na siya nagana. Kaya gagamit pa rin ako ng kutsilyo. Ay, kabayo. Oh my God. Sorry. Ingat-ingat kayo at delikado talaga. Ayan. So, ilalagay na natin siya dito sa ating lagay. Ang ilalagay ay itong condense. Yan. Lagay natin yan lahat. Siyempre, sisimutin mo yan kasi sayang, oh, madami pa sa loob. Dahil wala akong taga-video, mamaya ko yan aanhin. Tapos, isusunod na natin tong ibap. So, bali, pagdating dito sa ibap guys, bago ko siya nilalagay dun sa gatas, imimix, inaamoy ko muna siya. Yan. Kasi merong ibap na maasim na o kaya yung nagbubuo-buo na sa loob. Sobrang sayang kapag naihalo mo na siya dito sa tinitimpla mong ice candy, di ba? Aamoyin nyo muna. Iba naman yung amoy ng ayos na gatas tapos dun sa sirana, okay? Yan, imimix lang din natin siya. Dapat hinahalo-halo na yan, kaya lang wala akong taga-video, kaya ayan. Lagay muna natin yung gatas. Tapos, ito namang maliit. Ayan. Sobrang creamy to guys, pag ganitong timpla ang ginawa niyo. Ayan, pagkatapos natin mailagay yung mga gatas, syempre, imimix natin maigi yan para yung gatas ay maghalo-halo at maging pantay yung kanyang lasa. Diba? Mix, mix, mix! Bali, ang kailangan pa natin sa Mango Graham flavor na ice candy ay, syempre, Graham crackers at saka mangga. Ayan. Bali, binili ko to ng 50 pesos. Sarap. Ayan. Ilalagay natin siya dyan. Ganito ang ginagawa ko dito para mas malasahan ng mga kumakain ng ice candy yung talagang mangga na flavor. So, bali, na-slice ko na siya. Ganito ginagawa ko dito, guys. I-slice natin siya ng maliliit. Ayan. Mas masarap kasi pag ganito kaysa dun sa pinipino siya. Mas lasang-lasa mo yung mangga pag ganito. Ang tagal ko na itong ginagawa, guys. Talagang binabalik-balikan ng mga customer. Lalo na ngayong tag-init. Ako, sobrang benta ng ganito. Ayan. Tapos i-ano lang natin ng paunti. Maliliit. Ayan. Kita nyo ba? Ayan, ganyan lang.
Ayan, bali ganyan yung itsura niya guys. Oh. Tapos, sunod naman natin ilagay yung graham crackers. Ayan, i-crush mo lang siya. Ay, hindi naman yung pinong-pino guys. Mas maganda yung may buo-buo. Ayan. Ganyan yung gagawin natin. Ayan guys. Oh, ganyan. Tapos, haluin na natin siya. Ayan, imimix lang natin siyang mabuti. Tapos niyan, pwede na natin siyang ibalot. Ay, step 1. Ayan, oh, pwede na natin siyang ibalot. Tara na! Balot na natin siya. Ay, ito pala guys, meron ako ditong tinabi. Ayan. Nagtatabi talaga ako ng ganyan kasi yung sa pandulo, minsan kakaunti na ang natitirang mangga. Ayan. Ito yung ginagamit kong pambalot guys, yung patok na plastic. Pag tag 5 piso, ayan, 1 1/2 size times 10. Pag tag 10 pesos ay 1 3/4 size. Ayan, ito siya. Ayan, 1 3/4 size times 10. Yan ang ginagamit ko para sa pambalot ng. Ayan na yung ating babalutin guys. At meron ako ditong takalan. Siyempre, meron ako ditong sukatan. Tignan nyo naman kung gaano nakatagal yan. 3 years ko na atang ginagamit yan. <laughs> Ayan. Tapos syempre, kailangan natin ng chopstick para pang sundot kasi nga malalaki yung graham crackers. Bumabara yan dito kasi maliit lang yung aking imbudo. Okay, let's start na. Magbabalot na tayo guys. Ayan, let's start na. Ayan. Siyempre, malinis ang kamay ko guys ha. Naglinis ako ng kamay. Naghugas ako bago ako. Basta ako gumagawa nito, mayat mayang hugas ko ng kamay. Ayan. Pasok muna natin dito. Ayan. Ayan, diba? Balot mo na siya. At pinuputol ko to para mas magandang tignan, mas malinis. O, diba? Ayan, meron na tayong tag 10 pesos na ice candy. Ayan, ganun lang kadali guys.
Kaya kung nasa bahay ka lang, gawin mo na rin to guys. Tsaka yung Graham Bar, nandiyan na yan sa YouTube ko. I-search mo na lang dyan yung pangalan ng YouTube ko. Mar and May Talatala Vlog. Yan. Mapapanood mo yan dyan. Dali lang din siyang gawin. Talagang mabenta. Napakasarap. Babalik-balikan lalo na ng mga bata. Yan. Thank you for watching. Magbabalot muna si Inday.
Shopee.
So, ayan. Mamaya papakita ko yung nagawa ko. Bye! Ayan na yung nagawa ko. Oh. Ayan, bali, 35 pieces yan. Tapos, may tira pa ako dito. Ayan guys, may tira pa akong konti. Gagawin ko yan na tag 5 pesos. O, di ba? Ayan, flex ko lang yung aking pangsandok. Ayan, bigay lang to ng lola ng asawa ko sa akin. Ang tagal na nito guys, tinago ko lang at talaga namang napakinabangan ko siya. <laughs> Ayan, tara guys. Ito na, di ba? Ayan na yung aking ginawa. Tag 10 pesos yan, o, di ba? Nakakatakam tignan. Ayan, kaya binabalik-balikan niya ng mga customer kasi sobrang sarap talaga niyan guys. So, di ba? No need ng lutuin. Titimpla mo lang, halo-haluin. Pag na-mix mo na lahat ng ingredients, ready to balot-balot na. O, at ayan, patitigasin ko na yan para bukas ay meron na ulit tayong paninda. Ayan. Guys, at nanood kayo sa aking video. Sana may natutunan kayo at pwede nyo rin yung gawing business dyan habang nasa bahay lang kayo na katulad ko. O, diba? Kahit nandito lang ako sa bahay, araw-araw meron akong inaantay na kita. Kahit barya man yan, malaking tulong para sa ating mga nanay na taong bahay. Ayan, thank you for watching guys. Salamat sa oras at panonood ng aking video. Thank you so much. Bye!